Hi guys, welcome back sa ating uh, channel, KA DISKARTEMOTV. Okay, so nabasa nga pala natin, no, sa comment section ng ating mga video yung katanungan ng isa nating subscriber. So yung tanong is, lalamig pa rin ba ang ref uh, once na nabutas ng evaporator nito? Okay, so wala nang paligoy-ligoy pa guys. Ang sagot po dyan ay hindi, hindi po yan lalamig. Bakit hindi? Once kasi na nagkaroon na ng butas or opening maging sa evaporator or condenser, ay magkakaroon ng uh, daanan ng refrigerant papalabas sa system. Okay, so alam naman natin guys na ang freon o refrigerant ay isang uh, chemical substance na kinokompress o ginagamit ng compressor para lumamig ang uh, evaporator. Okay, so ang ginagawa kasi ng iba sa atin ay tinatapalan ng metal epoxy ang butas sa evaporator. Tapos uh, inoon nila, ine-expect nila na lalamig pa rin ang unit. Pero hindi guys, hindi po yan lalamig kasi nga po wala na pong uh, refrigerant. So mag-ingat tayo mga KA DISKARTEMOTV, lalo na pagkakukuha tayo ng ice uh, sa uh, ating mga ref kasi nga uh, malaki, mahal po yung uh, pagpa-repair once na nagkaroon ng butas yung evaporator. Mahal ang pagpa-repair guys, pero mas mahal po yung pagbili ng bago. Okay, so sa video ito guys, papakita ko sa inyo kung ano yung pwedeng paraan once na uh, nabutas yung evaporator ng ref nyo. Ang gagawin pala natin mga KA DISKARTEMOTV is magre-recoil tayo. Ayan, so i-recoil natin yung evaporator instead na hihinangin yung butas. Okay, so nire-recoil po guys yung evaporator, depende po no sa case. Kasi once na yung butas guys is uh, natapat doon sa pinaka uh, main na daanan ng refrigerant guys, mahirap pong hinangin yan kasi may tendency guys na mabutas. Ay, kasi may tendency guys na mabarahan yung daanan ng refrigerant. Kaya uh, mas preferred to guys na i-recoil na lang yung unit since sa uh, main uh, nagkaroon ng butas. Ayan. Okay, so maiwasan na rin guys yung pagkabara. Okay, ayan, so susukatin lang natin no, yung uh, evaporator. Okay, para alam natin kung ilang feet uh, yung bibili natin na copper tube. Okay, so yung tanong guys is magkano yung singilan no, sa ganitong repair o recoiling. So sa mga freelance guys, uh, four five hanggang five thousand yung pinaka uh, singilan pagka sa recoil ng evaporator. Ayan. Okay, so yung gamit pala natin guys is uh, five sixteen na copper tube. Yan, so mas preferred ko yung copper uh, kaysa sa aluminum kasi nga uh, rust resistant siya. Okay, uh, mas matibay po compared no dun sa uh, aluminum. Okay, so i-measure mo lang guys yung distance ng copper tube. Okay, so five to six po no yung uh, turns na sa evaporator. So ayan guys, mag-ingat po tayo no, uh, lalo na uh, pag kumukuha po tayo ng ice o yelo dun sa ating uh, uh, mga freezer kasi nga uh, once na nabutas yan guys, mahal po yung pagpa-repair. Mahal yung pagpa-repair, pero syempre mas mahal po pagka uh, bumili po tayo ng bago. Okay, so advice ko lang mga KA DISKARTEMOTV, once na nabutas yung ref nyo, okay, i-off nyo na po agad yan. Okay, huwag nyo nang gagamitin kasi once ginamit nyo yan guys, ang laki ng tendency na uh, pumasok no, yung uh, tubig dun sa evaporator. Okay, uh, sa compressor pala mga KA DISKARTEMOTV. Once na pumasok yung tubig sa compressor mga KA DISKARTEMOTV, malaking problema yan. Okay, pag napabayaan po yan, Yung uh, tubig, magkukos yan ng kalawang, no? Doon sa mechanical parts ng compressor. Pagka nagkaroon ng kalawang yan guys, yan, so obligadong papalitan yung compressor. So mas mahal po yun. Okay? So yung nabasa natin na comment sa ating comment section, no? Tinatapalan ng uh, uh, epoxy yung butas. Okay, so useless po yun mga kadiskartemotv, hindi lalamig yun kasi wala yung kargang refrigerant. So, i-comment nyo lang guys yung inyong katanungan sa ating uh, comment section, no, para uh, subukan nating uh, sagutin sa abot ng ating makakaya. Ayan. So, maraming salamat sa panonood mga kadiskartemotv. Pakihit na rin yung uh, subscribe button, no, para ma-update once na meron tayong uh, bagong mga video. At ma-update din kayo once na meron na ang kasagutan sa inyong mga tanong. Okay, so maraming salamat sa panonood mga kadiskartemotv.